Good evening, good evening, mga idol, mga kaantingera, kaantingera ulit. Update sa YouTube. Ipapamahagi ko itong belt. Ipapakita ko sa inyo kung <clears throat> paano yung pagkagawa niya sa loob ng mag-apat na buwan. Ito po. Nagawa na po ang belt. Yan. Ito po, nagawa na po ang belt. Ito po yung lock niya. Nagawa na po ang belt, mga kaantingero. Kaantingera dyan. Hindi na ako gumamit, mga kaantingero, ng tali, kundi tansi, mga kaantingero, ang ginamit ko. Pangmatagalan na ito. Bali, 22 lahat ito na sangkap, mga kaantingero. Puwera yung mga nasa loob ng belt. Yung nasa loob naman ng belt, mga kaantingero, ay <clears throat> hindi Latin ang nilagay ko, babaylan. At saka yung mga orasyon niya at saka mga mutya. Kumpleto ito, mga kaantingero, nakakasa na maigi ito. <clears throat> Meron din dito batong tagusan. Tagusan na bato, mga kaantingero, ito ay nakuha sa loob ng punso. Itong 8 na bote, mga kaantingero, may kanya-kanya po itong taglay. Kaya natagalan ito, mga kaantingero, sa loob na mag-apat na buwan, pinagkumba-combine ko para maganda yung set niya. Pangit naman yung may kontra sa belt na ito. Hindi magkakatugma yung tao na magsusuot, lalong masisira lang ng bait. Nandito po lahat. Tapos itong dalawa, mga kaantingero, ay hindi ko na po pwedeng sabihin po itong dalawa. Basta galing po ito sa taga Surigao, sa kaibigan ko. Itong kahoy po na ito. Ito po ay kahoy na ito, mga kaantingero, ay para siyang bato. Yan. Ito yung mga langis, mga kaantingero. Katulad po ito. Ito po, mga kaantingero, ay mga mutya po ito, mga kaantingero. Yan. Mga mutya po, mga kaantingero, mga yan. Kung napapansin nyo, mga kaantingero, yung mga nakapalibot ay kulay pula. Pero pagdating dito, mga kaantingero, <clears throat> may itim siyang nakasuot.
Bale tatlong maitim, mga kaantingero. Ito po ay sa dilim. Ang taglay niya po ay ito ay sa dilim, mga kaantingero. Ito naman sa umaga. Ito naman sa dilim ang taglay niya. So ibig sabihin, mga kaantingero, pag sa dilim ay magilas, nakikita mo yung tao na papalapit sa'yo. Nakikita mo yung mga kung ano-anong kababalaghan, mga kaantingero, sa mundo. Katulad po ito, mga kaantingero. Ito po ay subok na po itong belt na ito, pati itong mga mutya na nakalagay. Tapos ito naman, kaantingero, kulay puti. Kung nakikita nyo, mga kaantingero, kulay puti. Tapos ito kulay itim. The same lang yung po, mga kaantingero, pero ito ang taglay niya sa dilim. Nakikita mo yung mga kababalaghan, mga palapit sa'yo na kalaban kung ano man sakuna. Ito naman, mga kaantingero, ay puti. Ang taglay niya naman po ito, mga kaantingero, yung puti na ito ay <clears throat> umiilaw ka sa paningin nila. Yung nga lang, mga kaantingero, ikaw ay kakainggitan. Ito naman dalawang itim, mga kaantingero, ay ito ay bertud po ng kuweba itong isa. Ito yung bertud po ng kuweba, kulay itim. Ito naman po ay bertud po ng bulalakaw na gumagalaw. Yan. Kumpleto po ito, mga kaantingero, isang set po yan. Isang set po yan, mga kaantingero, kumpleto po yan na belt. Pwede nyo naman po baklasin ito. Makita nyo kung ano yung nasa loob nyo, mga kaantingero. Kaya natagalan po ito, mga kaantingero, ay tinesting namin ito isa-isa before po inilagay dito sa belt. Hindi po basta-basta gumawa po ng belt, mga kaantingero. Yan. Kumpleto yan, mga kaantingero. Ito naman po, mga kaantingero, ito na yung matagal kong ginagamit. Tagusan, mga kaantingero. Ayan, oh. Yan. Matagal ko na po itong gamit, mga kaantingero. Nilinisan ko kanina kasi gawa ng kinalawang na. Ito po yung ginagamit ko po, mga kaantingero, sa sugal din ng manok. Katulad po itong example po, mga kaantingero. Itong katulad po ito, mga kaantingero. Kung ito yung pansapin, mga kaantingero, dito nyo po ipapasok ng tatlong beses. Kunwari, hindi kasi kasya eh, malaki. Kunwari itong ballpen. Ito, kung ito yung pansapin ng nagsasabong, mga kaantingero, dito nyo po ipapasok. Isa. Bale tatlo po before nyo po ilagay sa pansapin. Tapos tatalian po yung manok. Ito po yung gamit, mga kaantingero.
Ito naman po yung panilip, mga kaantingero. Butas din po, mga kaantingero. Ito naman po yung panilip. Panilip ng manok. Yan. Ito naman po yung mga panilip po ng manok, mga kaantingero. Butas po yan. Yung mga gusto naman po, mga kaantingero, ng niyog. Isa bibig, isa mata na sinasabi nila. Ito po, napakadami, mga kaantingero. Ayan po, oh. Oh, napakadami, mga kaantingero, oh. 2, 4, 6, bali 7. Yung mga nais, nais, mga kaantingero. May malaki, may maliit. Ang dami, mga kaantingero. Yung mga nais po ng magtangan o nais magtangan po ng mga bao ng niyog ng isa bibig, isa mata. Ang karamihan kasi, mga kaantingero, ay sinasabi nilang isa mata daw ito, isa bibig naman daw ito, kaya dalawang mata. Sa amin kasi, mga kaantingero, pag nakakita kami ng mga ganito, <clears throat> dalawang mata lang. Eh, siyempre, yung mga iba na marurunong po tumingin, nagkikilatis sila, mga kaantingero. Ang kinukuha po nila ay yung isa bibig, isa mata, gumaganon sila. Tapos isang guhit lang po. Isang guhit lang po. Wala na po yung guhit na ganon, tapos nagganyan yung guhit niya. Ito naman po ay isa lang po. Diretso po yan. Ayan. Diretso po yan, mga kaantingero. Lahat naman po ito, mga kaantingero, ay puro ganon. Puro diretsuan, mga kaantingero, yung guhit niya. Di pa ako nakakita ng ganon. Pero ganito po yung kinukuha nila, mga kaantingero. <clears throat> Salamat sa panonood, mga idol, mga kababayan. Paki-subscribe and share and like na lang po ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao ng Igorot, mga kababayan dyan, mga idol. Ingat po kayo lagi dyan. Good evening po. Good evening po, mga idol. Ingat po kayo lagi dyan. Salamat sa panonood sa mga vlog ko at pagsi-share at pag-like. <clears throat> Yung mga hindi pala nakakaalam, mga kaantingero, aking Messenger ay <clears throat> Nandun naman po nakalagay, mga kaantingero, may nag-chat naman, sinasabi naman, mga kaantingero. Kayo na po bahala, mga kaantingero. Yung mga nais po, mag-message lang po sa YouTube at may nagre-reply naman po, mga kaantingero. Ingat po kayo lagi dyan, mga kaantingero. Good evening, good evening po sa inyo.